Inis pa na sinigawan ni Zuan Yu ang matabang si Huikong habang nagpapalabas ng aura sa kanyang katawan na ang kanila raw Golden Dragon Temple ay kinikilala ng mahabang panahon. Ngunit napasama siya sa Divine Sword Sect at kanilang kinukulong ang maraming mga cultivator at kanilang pinakain ang kanilang mga dugo sa mga multo. Natatawa naman si Huikong sa mga binanggit na mga salita ni Zuan Yu dahil mga walang kwenta lang raw ang kanyang mga sinabi. Siya raw na isang monghe ay pumarito upang pumatay ng mga naghihiganti na mga espiritu. Wala din siyang alam sa kanyang binanggit ngayon na ang mga dugo ng iilang cultivator ay pinapakain sa mga multo. At hinagis na nga ni Huikong ang kanyang isinuot na maraming bilog na kwintas kay Zuan Yu, sabay nagpalabas ito ng Golden Dragon Aura sa kanyang paligid at kitang-kita si Zuan Yu na hindi makagalaw sa Golden Dragon Aura na pumapalibot sa kanila. Maging sila Liu Zhenxiong at ang head ng Wu family ay hindi rin nakatakas sa Golden Dragon Aura na pinalabas ni Huikong, at halata sa kanilang mga mukha na nagkaroon ng malaking takot sa pwede na mangyari sa kanila. Sambit pa ni Huikong sa kanilang lahat na hayaan raw nila siya na kanya silang ipadala sa kabilang buhay. Dahil sa Golden Dragon Aura ni Huikong ay kitang-kita silang tatlo na nagkaroon ng malaking pinsala at napasigaw na lang sila dahil sa labis na sakit dulot ng Golden Dragon Aura na tumama sa kanila. Kahit na iniinda ni Zuan Yu ang malaking pinsala sa kanyang katawan ay pilit pa rin niyang ginamit ang kanyang kasanayan na ang Shadow Step upang makatakas sa Golden Dragon Aura na bumabalot sa kanya. Habang mabilis na tumakbo si Zuan Yu gamit ang kanyang Shadow Step, ay hindi naman ito makapaniwala sa lakas ni Huikong at napamura na lang ito dahil ang walang hiya raw na si Huikong ay sinasadya niyang ubusin ang kanilang spiritual na enerhiya. Ngayon ay ginagawa niya ang kanyang galaw upang matitiyak niya ang kanyang tagumpay. Kung patuloy daw silang lalaban sa kanya ay baka dumating na ang kanyang mga reinforcement mula sa Divine Sword Sect at Golden Dragon Temple. At ginamit na nga ni Zuan Yu ang kanyang sandata na ang Life-Bound Artifact na ang Black Wind Banner upang kanyang atakihin ang mga Golden Aura na pumapaligid sa kanya upang mabilis siyang makatakas kay Huikong. Matapos maalis ni Zuan Yu ang mga Golden Aura sa kanyang paligid ay bigla naman lumitaw sa kanyang ibaba si Huikong upang kanya siyang pigilan sa pagtakas. Sambit pa niya kay Zuan Yu na nagbabalak pa raw itong tumakas nang wala man lang pahintulot sa kanya na isang monghe. At wala na nga itong sinayang na oras dahil agad niyang inatake si Zuan Yu. Dahil sa atake ni Huikong ay napasigaw na lang si Zuan Yu dahil hindi niya nagawang ilagan ang biglaan na pag-atake sa kanya ni Huikong. Dahil doon ay nawalan na ng pag-asa si Zuan Yu na manalo kay Huikong at halata sa mukha nito na tanggap na niya ang kanyang kamatayan sa kamay ni Huikong, at agad itong bumagsak sa harapan ni Huikong na labis nga natuwa sa muli na naman niyang panalo laban kay Zuan Yu.
Sambit pa niya kay Zuan Yu na mayroong ngiting tagumpay, na ihanda na raw niya ang kanyang kamatayan sa kanyang mga kamay. Sinabi pa ni Zuan Yu kay Hui Kong na sa kanya raw gawain na masama, ay nagawa niyang makamit itong ganitong teknik, hindi na raw nakakagulat na madali lang sa kanya na harapin ang tatlong mga kalaban ng siya lang mag-isa. Samantalang si Hui Kong naman ay walang pakialam sa mga binanggit na mga salita ni Zuan Yu, bagkus nakangiti lang ito habang kanyang itinaas ang kanyang espada upang kanya nang tapusin ang buhay ni Zuan Yu. Ngunit natuon naman ang pansin ni Hui Kong sa kanyang likod, dahil mayroong liwanag ang mabilis na papunta sa kanya. Agad naman niyang pinalabas ang kanyang gintong bowl upang kanya itong gamitin na madepensahan ang kanyang sarili. Mas lalo naman nagulat si Hui Kong sa kanyang nakita na bahagyang pinapawisan dahil ang kanyang gintong bowl ay nagawang nabutas ng bloodsteel wire ng ating bida at dumiretso ito sa kanyang katawan at ito ay nagbigay sa kanya ng maliit na sugat. Hindi naman makapaniwala si Zuan Yu dahil ang tumulong pala sa kanya ay ang ating bida, sabay kanyang binanggit ang pangalan nito, at napapaisip na lang siya habang hindi pa rin maalis ang kanyang tingin sa ating bida na kung bakit hindi pa raw tumakbo si Chu Zuan bagkus pumunta pa ito dito sa tamang oras at nagawa pa niyang bigyan ng sugat si Hui Kong. Ang kanya raw nagawa ngayon ay kahanga-hanga dahil nagawa niyang sugatan si Hui Kong ng isa lang niya na pag-atake. Samantalang si Hui Kong naman ay kanyang pinagmumura ang ating bida habang kanyang hinawakan ang kanyang sugat sa dibdib, sabay kanya itong tinanong kung sino raw ito. Hindi naman tumugon si Chu Zuan sa katanungan sa kanya ni Hui Kong, bagkus kanyang binago ang kanyang bloodsteel wire upang kanyang atakihin si Hui Kong. Natatawa naman ang isang hangal na kasamahan ni Hui Kong sa walang ingat na kilos ng ating bida. Sinambit pa niya na masyado raw mabagal ang ating bida, sa ganito raw kabagal ay kahit na isang hibla ng buhok ng kanyang master Hui Kong ay hindi niya matatamaan. Habang sinabi naman ni Hui Kong sa ating bida na ang kanya raw bang gagamitin sa kanya na pag-atake ay ang kamay ng demonyo, ito raw ay nakakatawa, sa palagay raw ba niya na sa ganitong mababang teknik ay makapagbibigay sa kanya ng pinsala. Natatawa lang naman ang ating bida na nanlilisik ang kanyang mga mata na para bang isang demonyo. Sabay binago niya ang anyo ng kanyang sandata na tinatawag na Dark Fiend Energy. Upang matagumpay niyang matrap si Hui Kong, dahil sa pangyayari na ito ay hindi naman makapaniwala si Hui Kong na masyadong pinapawisan sa mga nangyari dahil pinulupot na siya ng Dark Fiend Energy ng ating bida, at napabulwak ito ng dugo dulot ng higpit ng pagkahawak sa kanya at kahit binuhos na niya ang kanyang buong lakas ay hindi pa rin niya magawang makatakas sa higpit ng paghawak ng Dark Fiend Claw ng ating bida. Labis naman nga namangha si Zuan Yu at si Liu Zhenxiong sa kanilang nasaksihan. Nasambit na lang ni Zuan Yu na kung ano raw itong matalinong galaw na unang ginamit ng kanilang junior brother Chu dahil ang espiritual na enerhiya para mabuo ang Dark Fiend Claw ay nagawang malinlang si Hui Kong at pagkatapos sa perpektong sandali ay binuhay niya itong Dark Fiend Energy at agad siyang nagbuo ng Lethal Claw, habang si Liu Zhenxiong naman ay napapatanong na lang siya na kung saan raw ba nakuha ng kanilang junior brother Chu ang ganitong potensyal na Dark Fiend Energy.
Samantala, makikita naman si Hui Kong na kanyang pinakawalan ang kanyang maraming bola upang kanyang gamitin na pang-atake sa ating bida upang magawa niyang makatakas sa higpit na pagkahawak sa kanya. Pero sa hindi niya inaasahan dahil ni isa sa kanyang mga bola ay walang nakarating sa ating bida dahil madali lang niyang winasak ang lahat. Sa pangyayari na ito ay nakangiti ang ating bida na kanyang sinabihan si Hui Kong na ihanda na raw niya ngayon ang kanyang kamatayan. Mas lalo namang pinapawisan si Hui Kong sa pwede na mangyari sa kanya dahil sa kanyang labis na takot ay hindi niya mapigilan na tumulo ang kanyang sipon. Sinabi pa niya sa ating bida na kapag kanya raw siyang papatayin ay natitiyak niya na hindi siya titigilan ng kanyang master na hindi mapatay. Hindi naman nakinig si Chu Zuan sa binanggit sa kanya ni Hui Kong bagkus agad niyang hinati ang mukha nito upang tumigil na ito sa kakasalita. Saad pa sa kanya ng ating bida habang nakangiti na kung sa tingin raw ba niya na madali lang niya siya na matatakot sa ganoon lang na salita. Matapos mapatay ng ating bida si Hui Kong ay natuon naman ang kanyang pansin sa iba pa niyang mga kalaban at madali lang niya silang pinagpapatay. Ang dalawa naman na senior ng ating bida ay hindi na lang nakasalita sa taglay na lakas na pinakita sa kanila ni Chu Zuan. Lumapit naman sa ating bida si Zuan Yu at taos puso itong nagpapasalamat sa ating bida dahil sa kanyang pagligtas sa kanyang buhay. Bahagya naman na inis si Zuan Yu sa ating bida dahil hindi man lang siya pinansin nito. At nagsalita naman ang leader ng Wu family na kanyang tinanong si Chu Zuan na itong lakas raw ba niyang pinakita sa kanila ngayon ay ang lakas ng isang bagong unlad na Foundation Establishment Cultivator. Nagawa raw niya maitago ng mabuti ang kanyang mga kasanayan, paliwanag naman sa kanya ng ating bida habang nakangiti na kapag siya raw ay naglalakbay ay mainam na kanyang pananatilihin ang kanyang lakas nga nakatago. Sinabi pa ng ating bida sa kanilang tatlo, na ngayon raw ay malinis na ang buong paligid dahil kanilang naubos ang kanilang mga kalaban kung kaya panahon na upang kumilos upang kanilang iligtas ang kanilang ancestor. Nang nakapasok na silang tatlo sa loob ng kulungan ay laking gulat naman nila sa kanilang nasaksihan, at hindi na lang sila nagsalita bagkus dali-dali silang tumungo sa kinaroroonan ng kanilang ancestor nga nakagapos. Habang walang kaalam-alam ang kanilang ancestor na ang kanya palang mga disciples ang pumasok sa kulungan ay nagsaad naman ito sa kanila na kung gaano na naman raw karami na mga dugo ang kanilang kukunin sa kanya. Agad naman sumigaw si Liu Zhenxiong sa harapan ng kanilang ancestor at kanya itong sinabihan na siya raw ito si Liu Zhenxiong. Gulat na gulat naman ang ancestor dahil ang kanila palang disciple ang pumarito upang siya ay iligtas. Ang pangalan pala ng matanda na ito ay si Wan Wuying, ang Wuji Sect Golden Core Ancestor. Agad na nga na winasak ni Liu Zhenxiong ang mga kadena nga nakagapos sa kanilang ancestor upang tuluyan na itong makatakas. Sinabi pa sa kanya ni Liu Zhenxiong na kinakailangan raw niya itong sirain agad-agad. Masyado namang natuwa si Wan Wuying sa mga pangyayari dahil totoo raw na nagbibigay ng awa ang kalangitan. Hindi raw niya inaakala na siya bilang si Wan Wuying ay kanyang makikita ang liwanag at ligtas na makatakas. Ito raw ay masyadong maganda dahil ginampanan ng mga disciples ng Wuji Sect ang kanilang mga pride.
Matapos masira ang pumipigil sa kapangyarihan ng matandang ancestor ay kitang-kita sa buong katawan nito na umaapaw ang kanyang mga aura, sabay ibinigay ni Liu Zhenxiong ang isang bag ng blood bead sa kanilang ancestor upang tuluyan ang manumbalik ang kanyang kapangyarihan. Wala na nga na sinayang na oras ang kanilang ancestor dahil agad niyang nilantakan ang mga maraming blood beads upang manumbalik na ang kanyang dating lakas. Gulat na gulat naman si Liu Zhenxiong dahil sa isang saglit lang ay malapit nang maubos ang mga blood beads na kanyang ibinigay sa kanilang ancestor. Matapos makain ng kanilang ancestor ang lahat ng mga blood beads ay kitang-kita naman sa paligid nito na mas lalo pang umaapaw ang aura na dumadaloy sa kanyang katawan, samantalang ang tatlo naman ay hindi maalis ang kanilang tingin sa biglaan na pagbabago ng kanilang ancestor, at kitang-kita sa mukha ni Chu Zuan at ni Zuan Yu na natulala na hindi makasalita habang si Liu Zhenxiong ay masyadong natuwa sa kanyang nakita. Dahil pala makikita sa mukha ng kanilang ancestor na tila ba ito ay naging bata ng 10 na taon, sinabi pa niya sa kanilang tatlo na ngayon raw ang kanilang pagtakas dito ay hindi na mapipigilan, kinakailangan na raw nilang makaalis dito sa lalong madaling panahon. Makalipas ang ilang araw pinakita sa eksena ang isang malaking talon. At dito makikita ang ating bida sa loob ng kuweba na tahimik na nag-cultivate. Sa kanya namang isip-isip na 3 araw na ang nakaraan, dito raw sila dinala ng kanilang ancestor na si Juan upang magpalipas ng tagumpay at inutusan din sila na mag-ukit ng mga kuweba para sa kanilang maikling pahinga. Ito raw ay kakaiba dahil kahit na mayaman sa spiritual na enerhiya dito, ito ay malinaw na pagmamay-ari ng matutuwid ng 5 sekta ng New Kingdom, ngayon ay walang nagpakita sa kanila upang sila ay hulihin.